Ito yung, isa lang pwesto nito, no? Parehas lang. Kabila.
Hindi, anak ako, iba.
Ay, anak.
Yan si nanay.
Ay, ma'am, magkakanbas kasi ako, hingi ako ng listahan nyo sa Lucis. Ito katulad nitong Lucis. Ayan. Kasi, nagtitinda po kasi. No? Katulad nito. Pwede nyo po akong bigyan ng lista?
May bracket yan.
Oo nga.
Sendan ka na lang namin ng price list.
Ganun. Di.
May ano yun, may picture tsaka price.
Ah, so magkano, magkano po?
Wholesale price na yung mga nando sa F B.
Wholesale price. Kompleto naman po ano ng mga
Oh, lahat ng items namin nandoon.
Doon kasi nag-inquire mga
lahat ng items. So itong sabi niya sa akin, ito yung malaking pwesto eh, ni Navarro. Magkabilaan. Kayo pala yung anak ni Ma'am L B. So ayan. Ito kasi ano eh, minibinta ko at saka to. Malakas sa akin to eh.
Ito, thirty-five.
thirty-five ang isang box.
thirty-five sa ganon. Tapos ito, dose na ganito, three hundred thirty.
Pati nga po yung ano, ang isang box niya. Ay, laglag. Ilang piraso po yung laman? Okay, twenty-four pieces.
twenty-four.
Ah, magkakaiba sila, may sixty.
Ah, Yanko kasi to, Yanko. Mas mahal yung...
Ah, mas mahal, iba-ibang brand pala siya. So ilang brand to?
Yan, Maribel. Ito, Yanko. Mga lalaki kasi yung laman nito eh. Kaysa dito.
Ah, yun. At least alam ko na. Tapos, hingi na lang ako ng card nyo. No? Calling card nyo.
Price list lang po. Doon sa page namin.
Price list.
Magchat-chat po kayo. Rosalie Navarro Fireworks. Tapos sasendan po namin kayo.
Rosalie Navarro Fireworks.
Google po yon. Tapos, pag
May ano rin po kayo? Nag, may, may, nag-ano kayo sa, sa Grab pagbibili dito? Meron. May Lalamove.
Lalamove.
So, ayun. Wait, hingi na lang ako ng calling card nyo para ano. At least kung in case maglalamove. Yan, nakapili na ba kayo? So, ito yan guys.
Kaya mo maninilip doon?
Sa malapit sa C R niya.
Ayan guys, oh.
Doon maganda.
Ayan. Ah, kitang-kita niyo po lahat yan. Yun. So, ito yung ano, pag bumili kayo, ayan tinatawag na pailaw.
Kamalapit meron silang
Ay, yung mga pailaw pala nila, yung malalaki. Ayun pala guys, sa likod ko. Yung mga lusis na malalaki. Ito ma'am, ano nga tawag nito ma'am?
pagoda.
Pagoda. Ah, kamag-anak ni Pagudin. <laughs> So, ayun pala yung pinakamalaki. Eh guys, oh, pagoda. So, ito siya. Ito naman yung Pagudin kanina. Yan. So, punta lang kayo dito kay Ma'am Rosalie Navarro. Turo, Bocaue, Bulacan. So, ayan guys. Ayan po, sa likod ko nakikita nyo. Gustong gusto nyo lang pumunta. Mamili lang kayo dyan. Lahat po ng klase meron sila. Ayan. Rosalie Navarro.